Ayan, punta ulit ako dito sa taas. Ayan. Yan yung may napansin akong comment na yung ano tawag dito ay yung ulong ng aso. Parang nakakita ng multo siya yun, ayan oh. Nakakulong yan. Ewan ko kung kanino yan. Wala mang tao dyan. Ito daw kasi is yung parang pag magmi-meeting yung mga tao dito ba. Diyan sila nag-meeting. Parang kubong-kubo, ko sa kubo ba. Ako lang mag-isa yung pumunta dito. Iniwan ko lang saglit sina Harin. Yung mga bata. Diyan lang naman, no. Oo. Dito na lamang ako. Ayoko na lamang umakyat doon sa pinakadulo. Dito na lang tayo upo. <laughs> Hi guys, good morning. So ayun, ano na dito? 9:43 na in the morning. Ayun. So ilang days nang walang sikat ng araw, pero igang guys, igang jud siya, dili siya basta-basta. <laughs> So, yung pasensya na kayo kung hindi ako nakapag-upload kahapon. Medyo busy lang. Na ano ko, naglilinis ako ng bahay nina mama. Saka naglalaba ba. Saka kahapon ng hapon, nagpunta kami doon kina ante. Mahirap mag-video guys kasi kunwari paggagala tayo doon sa maglakad-lakad lang tayo, bawat ano ba, bawat parang alam niyo naman sa atin, mahilig tayo sa mga music, 'di ba? So umaga, hapon, tanghali, may music talaga yan. Hindi mo maiiwasan na may bahay na may music. Tumabi lang ako kasi may motor na dumaan. So, yun nga kahapon, naglakad-lakad kami, may music, so mahirap mag-video doon. Tapos pag dito naman sa bahay namin, mahirap mag-video kasi may ano, may tawag dito, may mga sasakyan. Oh, tignan mo, may music na naman ngayon, lakas ng music. Sa yung pinatay. <laughs> Nagantay muna ako na pinatay yung music. Ang hirap maka-video ng ano dito eh. Sa bahay namin, bahay nina mama, ang hirap mag ano ng video kasi napakaingay ng mga sasakyan guys. Tsaka dito pag magagala ka dito is napaka ano ingay yung mga music. Hindi naman alam niyo na bawal tayo sa music, di ba? So, pag dito naman sa bahay namin, hindi nyo baka di nyo marinig masyado yung boses ko. Kasi marami talagang sasakyan, mga dump truck pa kasagaran, mga agi niya. Kada agi kay sa masakyanan, sirbato jud na.
Pag makakuan lang ta ani, pag unsa mga tutag ka ng dagat, mingaw-mingaw inana ba, mingaw, fresh kayo, presko kayong hangin inana gani. So lisod pud lagi mag-video kaya ako pag matumig dagat nakapokus man jud taon ko sa akong mga gagmay taon, di ba? Madlo ko basig maunsa ba. So, yan. Pasensya na kayo. Ito pa rin yung damit ko. <laughs> Ayun, kwento ko sa inyo, wala akong damit na dala kahit ano. Sa damit ko lang siguro yung damit na Nepal style man yun. Parang kurta. May dala lang akong tatlo. Tapos yung ano ko naman, yung pambahay ko naman, isa lang talaga yung nadala kong pambahay, guys. Tapos yung ano, yung panglakad ko naman, isa lang din. Yung ano, yung leggings, yun lang yung sinuot ko papunta dito, yun lang yung dala ko. Wala akong kahit ano. Tapos andun ako <laughs> natawa sa ano. <laughs> Tawag dito ay sa panty ko din talaga. Yung dala ko lang din talaga is dalawa. Akala ko lima or anim yung nadala ko. Dalawa lang pala talaga yung nadala ko. Nabuang lagi oy. Yung sa mga anak ko naman, kina Ayman, kina Aren at RJ, yung mga pang summer lang yung dinala ko para sa kanila. Pero hindi yun as in marami. Mga damit na pang summer, mga short pan, yung ganun ba. Pero sayang, hindi ko nadala yung mga parang pajama nila kasi dito ang daming lamok. Ang daming lamok, tapos napuno na yung ano, guys, nung alam mo yun, paa ni Arin, ni Ayman, ay ni paa ni Arin. O sila si Ayman din. Pero si Ayman konti lang yung pinaka ano talaga si Ayman, ay si Arin at saka si RJ. Pinakapuno ng sugat ba yung paa ni RJ at ni Arin. Tsaka dami talagang lamok. Di mo mano talaga. Tsaka dito pala, guys, bawal na palang magsunog-sunog. Talaga ni magdaob-daob kay ka, di ba sa ato dati diri pag siyempre pag kita gani, hadlok ko basig naibitin ba mo agi. Kita man gani na kuntahay natin mga unsa tawag na eh. Natin mga basura ba, di ba sunugon man nato karon bawal na daw. Pag magsunog-sunog ka daw dito is makakamulta ka daw ng 1,000. So bawal magsunog. Masarap sa gusto ko magsunog-sunog ng kaunti doon sa loob ba. Mga basura-basura ba. Malaki kasi yung space ni mama, guys, sa loob ng tindahan. Ganyan ganyan lang yan sa labas ng tindahan mama ko. Pero sa loob malaki yung space. Yun nga lang, may dalawa siyang kwarto, walang pintuan. At saka maraming lamok. Lamok talaga, grabe talaga, guys. Hindi ko maano na grabe talaga lang lamok. At saka sa loob ng mga kwarto is pumapasok yung tubig. Tubig galing sa gripo, pag ulan, papasok yung tubig. Oh. Natutulog kami banda sa may kitchen at saka Ang ano talaga, hindi mo maiwasan yung lamok talaga din. Nag-ano lang ako, inunti-unti ko lang yung paglilinis. Pero hindi pa talaga ako tapos kasi medyo malaki-laki talaga din yung space sa loob, no. Ang inuna ko muna yung higaan namin. Always ko siyang inaano na malinis. Tapos yung paglalaba, sinusunod ko yung mga laba. Marami akong kapatid, so marami yung nilalabhan ko din talaga. At saka kina Ayman Pat, Arin, RJ, marami talaga din ako nilalabhan. So kaya minsan wala na akong time. Nagpunta nga kami doon kahapon kina auntie, sinabihan ako, bakit ayaw mong gumala dito? Bakit puro ka na lang doon sa bahay ng mama mo? Yung ganun. Sabi ko naman na ano na nililinis ko pa kasi. So, saka na lang ako magagala kung naano ko na talaga na malinis na doon at saka na-arrange ko na ng mabuti ba. So natapos ko na linisan yung tindahan ni mama, yung ganun ba. Pahinay-hinay lang tayo guys. Si mama kasi, gaya na sabi ko sa inyo, si mama kasi wala siyang time sa pag-aano ng paglilinis. Mas may time siya sa ano, sa nakapokus lang talaga si mama sa tindahan niya, ganun. So, yun guys, share natin sa inyo yung about sa may nagtatanong, hindi ko pa rin talaga na kwento, no. So, kwento na natin ngayon. Habang nagbibideo ako, nakatitig ako sa kalsada. Ano, mga bata lalabas ba? So, ayun. May mga nagtatanong kung ano bang reaksyon ng asawa ko sa aming pag-uwi. So, gaya ng sabi ko guys, hindi alam ng asawa ko, walang nakakaalam na uwi kami ng Pilipinas, no. Ang paalam ko lang sa kanila is pupunta lang kami ng Kathmandu. Yun lang yung paalam ko sa kanila. Tapos nagulat na lang sila. Tumawag sa akin yung asawa ko na ano na asan kami. Kasi yung asawa ko talaga palagi talaga yung tumatawag sa akin, no. Simula pa nga doon pa kami sa Nepal, mas mahigpit, mas humigpit pa yung tawag niya ngayon dito. Andito na kami sa Pilipinas. So, yun. Tawag siya ng tawag sa akin, di ba nga nasa ano tayo, wala ako, hindi ako online. Kasi pagkadating na namin sa Singapore, saka ko na inoon yung ano, yung cellphone ko, messenger ko. Tapos noon, natawagan niya ako. Tapos kinausap niya ako. Hindi ko talaga siya sinagot pero naawa ako kasi ilang beses din siya nakatawag ba. So asaan ka ba, yung ganun. So sinabi ko, uwi kami ng Pilipinas. Doon ko na sinabi nun. Pero nasa ano na kami guys, sa Singapore airport na kami. Sinabi ko sa kanya, uwi na kami ng Pilipinas. Hindi siya makapaniwala. So pinakita ko yung picture namin, yung mga bata. Pinicturean ko yung mga bata. So, ano siya, nalungkot siya, oy. Nalungkot na naghalo-halo yung ano niya, nalungkot na nagalit at saka daming tanong niya. Sabi niya sa akin na bakit ko daw nagawa yon, bakit daw ako umuwi na hindi man lang nagpaalam sa kanya, yung ganon.
So tinanong ko naman siya guys, ano na, bakit pag magpapaalam ba ako, papayagan mo ba ako? So sabi niya naman sa akin, hindi. O, 'di ba? So kaya hindi ako nagpaalam kasi alam ko hindi mo ako papayagan. So hindi talaga yung papayag na alis kami guys. Uy. At saka tawag dito eh, nag-okay naman siya na dito na muna kami. Nag-okay siya na dito na muna kami. Hindi naman siya yung galit talaga. Pinaliwanag ko naman sa kanya, pinaintindi ko sa kanya ng mabuti. So alam niya naman kung ano talaga yung reason kung bakit talaga na mas okay na lang talaga na dito muna kami sa Pilipinas kaysa doon ba na wala naman din siya. So alam niya naman about sa, yun nga, about sa biyanan ko. So nag-okay naman, wala naman siyang ano na yung galit talaga, na galit na galit talaga. Wala, parang nag-usap lang kami, masinsinan lang yung ganun. So naintindihan niya naman ako guys. At saka yun nga, palaging tawag ng tawag. Tignan nyo yung mga dump truck oh. May dump truck. Mga truck ba? Uy, tulo pa jud ko. Mura nga ako, kuan kaayo ka ng bantay jud kaayo ba kay si RJ. Mga bata ba managan sa karsada. So yun nga, wala pa kaming kwarto. Ay, yun nga, balik muna tayo doon sa asawa ko na hindi naman siya galit guys. Naintindihan niya naman ako. Tsaka okay naman na kami ngayon. So next time sasabihin ko sa inyo guys sa ano kung ano talaga yung pinakabalak ng asawa ko. Maglayo-layo tayo dito ng konti kasi ang lakas ng music. Ano talaga yung desisyon ng asawa ko sa amin. Hindi man siya galit pero may desisyon siya. Eh, parang may gusto siyang mangyari yung ganun. So sa ngayon, kaya siya sa ngayon pumapayag siya pero may isa siyang hinihiling yung ganun. Pero isasabihin ko yan sa inyo mamaya siguro or bukas. Oh, sa ngayon hindi ko talaga kayo maitutour sa aming tinitirahan guys dahil basta kahit saan <laughs> tayo tumingin magulo. Magulo. Saka wala pa rin kaming kwarto hanggang ngayon. Sama-sama kami sa kapatid ko na isang ano sa isang kama. Apat kami nakahiga. Hindi, apat, lima. Kasama si Naiman, Arin, RJ, tatlo kami. Tapos may dalawa kaming katabi. So lima. Lima kami sa isang kama na maliit. So, yung kama is paganyan, 'di ba? Higa kami ng paganyan. Para kasya talaga kami. So, narinig nyo naman yung aso na ano.
Sininasan ko yung kapatid ko. Iniwan ko kasi sa kapatid ko si RJ. Si Naiman, hindi naman sila mano dito sa kalsada, pero si RJ lang talaga yung bantayanan, gyud ba? Kailangan jud perming nakakuan, nakalock ang gate. Ilang lock lang man gud sa gate nila mama, but alam rin lang ba kailangan jud ginakuan jud nako na labi nag maglimpyo-limpyo ko sa sulod. Pero sa tinuod lang delikado man jud rin dapita kay daghan kay truck mga agi. Dili na parehas dati nga mga tricycle o motor lang ang magkuan. Karon mga kuan, mga truck, mga karga, mga mantika ba inana gani karga sa mga poste. Moagi kay dito man ang pasulod ang ilahang kuanan. Murag planta sa mga poste o planta sa kuan ba, mantika. So kailangan nakabantay jud. Samad, nagasamad-samad lagi ang tiil si Arin. Dako kay ang samad sa kanang porque pinakan og lamok, sige ni kutkot hantod sa nasamad na lang jud. Niya kana kaning basta luoy kay bata, ay sige siya maoy. Duha na kagabi nga sige siya hila kay katol. So nanguan mi, naghanap kami ng ano na marirentahan na kahit kwarto lang ba. Yung bang parang safety ba, yung parang ano talaga yung basta yung maliit lang, kami lang ng mga bata. Para hindi masyadong malamok ba. Dito kasi kina mama is ano, okay naman dito kina mama. Ayaw din na mama na lalayo kami. Pero yun nga, kailangan ayusin yung kwarto. So tara nga, i-try ko kayong tour, guys. Tour lang tayo. Mapapatour tayo sa wala ano? Mapapatour tayo ng wala sa oras nito, ayan. So tignan nyo yung ano namin ha. So tara. So sana pagkita nyo nito guys, sana wag nyo akong i-ano na ganyan na tawag dito, lilinawin ko lang sa inyo ha na alam kong sayang yung bahay doon sa Nepal. Alam ko rin, pag makita nyo itong bahay ni na mama, may magsasabi na yung bahay namin sa Nepal napakaganda, pero umuwi kami dito, nakikiano lang kami. So doon, maganda yung bahay, tapos kami lang. At saka yung about pala sa bahay guys, huwag kayong mag-alala, nakalock naman yun. Pero nadala ko yung susi. Bawat pintuan nun, kasi sa bahay namin doon sa Nepal may limang pintuan. Bawat pintuan is nakalock yun. May lock siya ba? So may limang pintuan yun, limang susi yung dala ko. <laughs> Dinala ko talaga dito pag uwi namin sa Pilipinas. So andito siya sa akin ngayon, tinago ko. So kung bubuksan man nila yun, kung gusto man nila buksan yun, pwede nila yung buksan. Parang ipag ano nila sa murag ipagabas gani nila sa kanang para pagabas og bakal. Pwede nilang kuan kung gusto jud nilang kuanon ditong balay, hilabtan gyud nila, makuan gyud to nila. Pero gi-lock man gyud nako.
So, yun nga guys, sana wag niyo akong anuhin na iniwan ko yung bahay sa Nepal tapos lumipat kami dito, yung tinirhan namin dito, hindi maganda, yung ganun. Hindi man siya maganda guys. Magulo man siya, pero masaya ako kasi kasama ko si mama ko at saka masaya yung mga bata dito. Makakaligo ng mga dagat, yung ganyan. <laughs> Makakakain ng kahit na anong pagkain. Natirahan lang talaga yung ano natin dito, yung wala tayo. Pero actually may lupa naman din si mama, pero may isa pa siyang bahay doon sa taas. O, inay-inay lang tayo ipakita natin. So, sa ngayon, ipakita ko muna sa inyo ngayon yung sa tindahan ni na mama. So, let's go. So, ayan guys, una tayo dito sa kitchen ni mama. Yan yung kitchen ni mama. Kitchen namin dito. Oh. Tapos, ito yung lamesa namin. Ayan. So, nag-iisang kabinet ni na mama. <laughs> Ayan. Tapos dito, pag naglalaba ako, dito ako naglalaba. Ayan. Tapos dito kami natutulog. Ayan. Ayan, dito kami natutulog. Tapos ito naman yung mga kapatid ko. Yung dalawa kong kapatid dito. Kami doon is lima. Minsan tatlo sila dito. Ganyan. Yung isang kwarto, ito yun siya guys. Magulo talaga siya sa guys ha. Tingnan niyo, lapok-lapuan pa siya, yuta pa jud siya diri ah. So, kuan jud siya, gubot jud siya. Mao na ayaw jud ko ninyo gikuan kay <laughs> naganaman ang pentan ko bang limpyo. Wala jud ko'y time jud. Mao nang kuan sayang. Tara oh. Dako man siya space good. Ayan. Pero lagi, excuse me. Saba unya makuha na jud imong abog, masimutan jud imong abog ba. So mo na, so tara sa tindahan ni mama. Sa pagwalis-walis ko, nakailang ano na ako basura. Ayan. Hindi lang yan isa, mga ilang basura na yung nano ko. Dito ako sa labas nagsasampay. Pag naglalaba, tapos na ako maglaba, dito ako sa labas magsasampay. Dito si Ayman, RJ. RJ, hi! Hi guys! Ayan yung tindahan ni Mama. Ayan. Dito naman, ayan. Ako yung nag-arrange niyan. <laughs> Ayan si Mama. So, ayan lang guys. <laughs> So, dito na lang guys. Bukas po ulit or mamaya po ulit. So, maraming salamat po sa inyo everyone. And please share, like, and subscribe to my YouTube channel po. And don't skip the ads na rin po. Please, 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 please. Maraming salamat po sa inyo everyone. Bye-bye.